Philippine Air Force, P A F, muling tatanggap ng bagong Cessna C twenty B, Grand Caravan, surveillance at reconnaissance aircraft mula sa United States sa Clark Air Base, sa Mabalacat City, Pampanga. Sa isang advisory, sinabi ng P A F na si Department of National Defense, D N D, Secretary Gilberto Teodoro Junior, ang magiging panauhing pandangal sa acceptance, turnover at blessing ceremonies ng C two oh eight B. Ang C two zero eight B na sasakyang panghimpapawid ay gawad mula sa U S, dagdag nito. Ito ang magiging pangatlong C two zero eight B sa serbisyo ng P A F kapag natanggap na ang dalawang unit na pormal na nai-turnover ng U S noong ikadalawamput pito ng Hulyo taong dalawang libo't labimpito. Ang unang dalawang C two zero eight B aircraft ay bahagi ng thirty-three million dollar package sa pamamagitan ng U S National Defense Authorization Act Building Partnership Capacity Program, na naglalayong, sa panahong iyon, na magbigay ng kagamitan at pagsasanay upang palakasin ang mga kakayahan ng Pilipinas laban sa terorismo. Ang sasakyang panghimpapawid ng C two zero eight B ay may bilis na humigit kumulang one hundred seventy knots at may saklaw na higit sa one thousand nautical miles at may kakayahang maghatid ng walo hanggang siyam na tao, kasama ang piloto. Ang strutted, high-wing two oh eight ay pinapagana ng isang Pratt at Whitney Canada P T six A tractor turboprop, at may nakapirming tricycle landing gear, float, o skis. Pagsapit ng twenty twenty-two, tatlong libo na ang nabuo at dalawampu't apat na milyong oras ng paglipad ang naitala. Ang mga caravan ay ginamit para sa pagsasanay sa paglipad, mga commuter airline, V I P transport, air cargo, at humanitarian mission.